Welcome sa InsightFusion, mga kaibigan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kontrobersyal na pahayag ni Attorney Harry Roque tungkol sa issue ng Red Notice, Diffusion at Extradition. Mga mahalagang legal na konsepto na konektado sa kasalukuyang balita. Hindi rin natin palalampasin ang detalye ng legalidad sa likod ng mga terminong ito, kaya't huwag kayong bibitiw. Una, suriin natin ang pangunahing punto sa pahayag ni Attorney Roque. Ayon sa kanya, ang sapilitang pag-aresto umano kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isang paglabag sa proseso. Dagdag pa niya, ang Red Notice ng Interpol ay hindi maaaring ituring na international warrant of arrest dahil ito ay isang alerto lamang na kailangang ipatupad base sa lokal na batas. Binanggit din niya ang pagkakaiba ng Red Notice at Diffusion. Ang Red Notice ay ini-issue ng Interpol upang ipaalam sa mga miyembro nito na may hinahanap na individual, ngunit hindi ito nangangahulugan ng automatikong pag-aresto. Ang diffusion naman ay mas direct at ini-issue ng isang bansa para humiling ng tulong sa ibang bansa, pero ayon kay Roque, tila ginamit ng Pilipinas ang diffusion laban sa sarili nito na kanyang tinawag na nakakabuwang. At ang extradition naman ay isang mas detalyadong proseso ng paglilipat ng nasasakdal sa ibang bansa upang harapin ang kanyang kaso. Napakahalaga ng extradition dahil protektado ang karapatang pantao ng nasasakdal sa pamamagitan ng due process. Ipinaliwanag niya na ang desisyon ng Pilipinas na boluntaryong isuko si Duterte nang walang formal na request mula sa ICC ay tila questionable. Upang mas maunawaan ang opinyon ni Attorney Roque, narito ang bahagi ng kanyang pahayag. Panoorin ninyo at kayo na ang humusga.
Walang voluntary surrender. Kaya nga tinatawag natin kidnapping ang nangyari. Ang sinasabi nila Secretary Remulla, palagi nilang sinasabi, kinakailangan makipagtulungan pag merong red notice alert. Kalokohan po yun. Kasi malinaw naman po na ang red notice alert ay hindi siya international warrant of arrest. Yung pagpapatupad po ng red notice alert ay sang-ayon pa rin sa lokal na batas. Ang nakapagtataka, bagamat paulit-ulit nilang sinasabi na tayo ay susunod at makikipag-cooperate para ipatupad ang red notice alert, wala palang red alert notice. Eh ano naman ang pagkakaiba ng diffusion at saka yung red notice? Well, yung red notice kasi, Interpol mismo ang nag-i-issue niyan. Kung gets nyo? Ang diffusion, Pilipinas ang nag-issue na nakikiusap sa mga bansa, tulungan nyo kaming arestuhin si PRRD.
Pero bakit mo sa gagamitin nga ang diffusion kung ang pag-aaresto sa Pilipinas mismo? Samantalang ang red alert notice naman galing sa Interpol at lahat ng miyembro ng Interpol ay pinakikiusapan, pwede ba pakiaresto preparatory sa extradition? Hindi po automatic yan kahit tayong parte ng daigdig. Kasi kinakailangan magkaroon ng proseso na masiguro na yung due process right ng nasasakdal ay may respeto. Kaya nga po, kapag ang proseso ay parang extradition, yung extradition hearing na yan ay para lang masigurado na yung due process right, yung karapatang madinig ng nasasakdal, kung meron na labag na karapatang pantao o kung ano man ang objection niya doon sa jurisdiksyon ng korteng lilitis sa kanya, ay madesisyonan ng korte. Malinaw po. Pero walang nag-request na arestuhin ng presidente. Yan ay decision lamang ng Pilipinas. So wag na sana tayong malinlang bilang taong bayan na di umano sumusunod lang kami sa warrant of arrest ng ICC. Now, sabihin natin merong warrant of arrest. Hindi nga po automatic yung pagtutulungan ng mga bansa. Kaya nga po, ang nakahandang petition sana ay certiorari para mapigilan yung pagtutulungan ng mga Pilipino sa ICC. Pero sa punto pag-aresto po, wala pang kahit anong hiningi ang ICC. Sa katotohanan, nabulaga na lang sila at nandyan na ang pagkatao ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa The Hague na hindi pa naman sila formal na humihingi ng kooperasyon ng Pilipinas. Ibig sabihin, binolunteer ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente Duterte, pero si Presidente Duterte hindi siya nag-voluntary surrender. Walang voluntary surrender. Kaya nga tinatawag natin kidnapping ang nangyari. Kaya lang, kung todo bola sila, di umano, sumusunod lang kami sa ating obligasyon sa tratado. Hello? So ngayon, dahil hindi naman pala humingi ng tulong ang ICC, binolunteer ng Pilipinas ang pagkatao ni Presidente Duterte na malinaw naman ha, sa mga video na bakit, ano kasalanan ko, bakit niyo ako hinuhuli? Eh talagang malinaw po, kidnapping. Malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw ang nangyari. Pero nakakatawa nga, yung diffusion notice dapat pinapadala sa iba't ibang bansa. Hindi mo dapat padala sa sarili mo. Dahil ang requesting party, Pilipinas, ang ginawa niya, pinadala niya sa sarili niya, pinatupad niya yung sarili niyang request sa kanyang sarili. Di ba nakakabuang yun?
Pag-usapan naman natin ang legal na aspeto ng mga terminong ito.
Walang
Una, Red Notice. Ang Red Notice ay isang alerto mula sa Interpol para sa pansamantalang pag-aresto sa hinahanap na individual. Hindi ito isang international warrant of arrest, kaya't depende sa lokal na batas ng isang bansa ang pagpapatupad nito. Pangalawa, diffusion. Ang diffusion ay ini-issue ng isang miyembro ng Interpol upang direktang humiling ng tulong sa ibang miyembro.
Mas mabilis ito kumpara sa red notice, ngunit hindi rin ito automatikong nagreresulta sa pag-aresto dahil nakasalalay pa rin ito sa lokal na batas. Pangatlo, extradition. Ang extradition ay isang legal na proseso kung saan ang isang bansa ay nagpapasa ng individual sa ibang bansa para sa paglilitis. Kailangang may extradition treaty sa pagitan ng mga bansa upang maisagawa ito at dapat tiyakin ang proteksyon sa karapatang pantao ng nasasakdal. Malinaw na ang mga usapin sa red notice, diffusion at extradition ay hindi basta-basta. Kailangan ng masusing pag-aaral, tamang proseso at respeto sa batas upang masigurado ang hustisya. Ano ang opinyon ninyo sa mga puntong ito? I-share ang inyong mga pananaw sa comment section. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share para sa mas malalim na diskusyon. Salamat sa panonood.